Ika nga, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. At ang mga katagang ito ay isa rin sa mga pinaniniwalaan ng 905th Maneuver Company. Kaya isang proyekto ang aming ginawa para sa darating na panahon, ito ay maging maisakatuparan. Kaugnay rin ang proyektong ito sa Project Joey na tinatawag naming Paghidjatul Madrasah para sa pagpapatuloy sa paggawa ng mga madrasa para sa mga kabataang Muslim. Dito sa bayan ng Sirawai, isa sa pinakamalayong munisipalidad ng probinsya ng Zamboanga del Norte, isang maliit na komunidad sa Barangay Bitugan, ang aming napag-alaman na ang mga bata dito at ang kanilang mga guro ay nagsasagawa lamang ng kanilang klase sa ilalim ng mga puno. Kaya sa pamumuno ni Police Captain Harris A. Laja ay pinagawan sila ng isang madrasa. Ang madrasa pala ay isang Islamic school para sa mga batang Muslim dahil ang mga nakatira dito ay mga Muslim. Sa pakikipag-ugnayan namin sa local government unit ng Sirawai at ng Barangay Bitugan at ng mga mamamayan dito ay agad namin itong nasimulan. Mula sa paghahakot ng mga materyales para sa gagawing madrasa, kaming lahat ay sanib puwersa. Paghahakot ng mga simento, pag-iigib ng tubig ay isa sa mga pangunahing hakbang para masimulan ang proyekto sa tulong na rin ng mga mamamayan dito.
Ang project na to, tinawag namin Paghidjatul Madrasah. So ibig sabihin, more or less, ang ibig po sabihin na to, parang pag-continue ba or pag-build or pagpatuloy ng paggawa ng madrasa para sa kabataan. So yun po ang parang ibig sabihin ng Paghidjatul ng Madrasah.
Sa iilang mga araw na nagdaan at lumipas ay patuloy pa rin kami sa paggawa ng madrasa na magsisilbing silid-aralan nila. Patuloy sa paghahakot, pagpupukpok ng martilyo, pagmamasa ng semento at pagpipintura sa mga dingding.
Sa araw-araw na ginugugol natin dito sa project na to, napapansin ko ang relationship or yung pakikipag-ugnayan natin sa mga community, sa mga tao sa barangay ay parang gumaganda.
The more na nagiging busy tayo sa paggawa or pag-address sa mga concern nila, parang dumarami, dumarami sila na nakikilahok o nakikijoin sa mga activities natin. Hanggang umabot tayo sa punto na hindi na natin kailangan kumuha ng karpentero. Dito pa lang, nakikita na natin ang harmonious relationship ng PNP at saka community.
Matapos ang paggawa ng madrasa, patuloy pa rin ang aming pagbabayanihan at sinunod namin ang mga ilan pang kagamitan dito, tulad ng paglalagay ng pisara, paggawa ng mga mesa at upuan na agad naman naming pininturahan.
Sa dami ng mga kabataan doon. So most of the resident sa area na yun is, so mga Muslim po sila halos lahat doon. So yun po ang naging dahilan kung bakit madrasa ang pinatayo natin doon. So bakit madrasa? So naging madrasa considering mga Muslim po sila, at the same time parang malaking bagay sa kanila ang religion. So bilang suporta sa kanilang kagustuhan, bilang isang Muslim na gusto ring makagawa ng kabutihan sa kapwa, ito ang naging hakbang kung bakit nagkaroon tayo ng ganitong project. So ang madrasa, sa pagkakaalam ng karamihan, para din siyang eskwelahan, yung nakasanayan natin, punta tayo ng eskwela, mag-aral ng English, Math, Science, and et cetera. Itong madrasa, Arabic lang po to siya, Arabic. So ang mga katuruan dito is more on Arabic alphabet, pagbasa, pagsulat. At the same time, yung gugulgulin ang pag-aaral sa banal na Quran po ng Islam.
Sa iilang araw, linggo at buwan na aming hinubog sa pagtutulungan at pagbabayanihan, ay naging matagumpay ang paggawa ng proyekto o ng madrasa. Hindi na sila nagsasagawa ng kanilang klase sa ilalim ng mga puno at laking pasasalamat ng mga mamamayan dito, hindi lang ng mga kabataan, kundi pati ng kanilang mga magulang at mga guro.
Ako po ay nagpapasalamat na binigyan ng pagkakataon na makapagturo sa mga kabataan.
Nagtuturo ako dito sa madrasa sa Ma'had Darussalam sa Barangay Bitugan, Sirawai, Zamboanga del Norte. Every Saturday and Sunday. Tinuturuan ko po ang mga kabataan ng basic knowledge of Islam tulad ng pagbasa at pagsulat ng Arabic language hanggat sa makabasa sila ng Quran. At tinuturuan ko din po sila ng akhlaq or in English, good moral or right conduct para ang mga kabataan ay matuto rumespeto sa mga magulang, makitungo sa mga tao paglaki nila.
Sa mga opisyal ng kapulisan, nang dahil sa kanila, nag-improve ang ating madrasa at naging maganda, napinturahan, na-finishing, kumbaga na-finished product siya sa pamamagitan ng lakas nila at interesado nila para tayo ay matuto, matuto tayo na mag-learning ng Arabic language at saka pagbigkas ng Arabic.
Kaya bilang bahagi ng RMFB 9 at 905th Maneuver Company, isang malaking pasasalamat sa lahat ng mga taong tumulong, lalong-lalo na sa mga mamamayan ng Barangay Bitugan. At sa susunod pang mga proyekto na kasama kami sa Paghidzatul Madrasah. Kaya hanggang sa muli at ang sigaw ng mga kabataan dito, maraming salamat.